So ang model nga pala nitong ating uh, router, no, yung P L D T Home Ultera ay W N one thousand two hundred. So ang gagawin natin ito mga idol is gawin natin itong extender, no. So bago ang lahat natin gagawin ito mga idol, babalik sa default settings ang ating uh, router, no. So dito lang sa ano, uh, may butas dito mga idol, no. Uh, long press mo lang, kung kuha ka lang ng panusok dyan, mga ten to fifteen uh, seconds. Tapos uh, bitawan mo na nun mga idol, no. Yan. Yan. So marireset na siya mga idol. So yun ang gagawin natin ito, mapapasukin natin itong ating uh, admin nitong ating P L D T Home Ultera, no mga idol. Uh, W N uh, one thousand two hundred ang model niyan mga idol, no. So ito gawin natin itong extender kung mayroon kayong mga ibang uh, lugar sa inyong bahay na mahirapan na sa signal ng inyong uh, wifi, no. So kailangan natin to. Gumamit lang kayo ng LAN cable. Hindi siya pwede sa wireless, no. So kailangan nyo ng LAN cable from main I S P to papunta dito sa ating extender na router, no mga idol. So ayan ang mga idol, no. So nandito na tayo sa laptop mga idol. So gamit tayo ng LAN cable mga idol, no. Ito LAN cable. So saksak lang natin dito. Ayan. Tapos dito sa modem router. Ayan, lagay natin dito mga idol. Dito sa LAN one mga idol, sa tabi ng kulay asul. Alright. So pasukin natin yung uh, admin interface ng uh, P L D T uh, Home Ultera mga idol, ano. So gagawin natin, mag-screen uh, record tayo sa laptop mga idol. So mag-screen record tayo. Tara, samahan nyo na ako.
So ayan na nga mga idol, no. So mag uh, papasukin na natin yung uh, web interface ni uh, P L D T Home Ultera mga idol. So bago ang lahat, eh mag-connect muna tayo dito sa kanyang S S I D. Alright. So dito tayo mag-connect. Ayan, Home Ultera. Ayan, ito, ito, ito. Connect tayo. So yung password niya nasa likod ng uh, modem. Ayan, ito, ito, ito. Ayan, nakikita niyo yan. So, yan. So, ilagay natin dito. All. So, check natin. So, yan ang uh, password niya mga idol. Yan ang nakikita mo dito sa may uh, kanyang modem. So, next natin. So, kailangan natin mag-login. So, bago ang lahat to, bago kung gawin nyo to, uh, kailangan nyong i- uh, reset mga idol yung ginawa natin kanina. So ayan, tingnan natin kung connected na tayo.
Without internet. Ayan, connected na tayo mga idol. So, dito na tayo sa ating web browser, no? Type natin ang kanyang web interface o gateway I P address. Ito, one nine two dot one six eight dot two two dot one. So, ayan mga idol, no? So, enter. So, ano? Nandito na tayo sa kanya. Ito yung model niya mga idol, oh. W N one thousand two hundred niyang model niya mga idol. Tapos ang gagawin natin mga idol ay login na tayo dito mga idol, no? Login tayo. So tingnan natin kung ano ang loob nito. So yung username at password para mga idol, home ultera. Ayan, home ultera mga idol. Small letter mga idol ha. Home ultera. Tapos yan, natira niyan home ultera. Tapos parehas lang dito sa password, home ultera. Yan, tapos sign in mga idol. Ayan, ako nang... So ito yung loob niya. So ayan mga idol. So wala tayong ganong configuration dito mga idol. Ah, wala tayong babaguhin dito. Kundi yung wireless lang, dito lang tayo sa, kasi sa network. Yung LAN, ganyan lang. So wireless na tayo dito mga idol. Sa wireless na tayo. Tapos itong basic settings, saka yan, dalawa yan, two point four gigahertz, yun ang band niya. Uh, five G, dual band kasi ito, uh, may five G. So unang gagawin natin dito mga idol, dito muna tayo sa two point four gigahertz. Ayan, click lang na to, click nyo lang. So ayan, nandito na tayo. So ito yung password, pwede nyo itong baguhin mga idol, no? Ah, bago nyo to isubmit, baguhin nyo muna. Tapos nasa inyo yan kung lagyan nyo ng channel. Ah, sa akin naman, ah, i-auto lang natin to mga idol para si router na ang bahala dyan kung saan yung malakas, doon siya automatic mag. Yan yung S S I D naman mga idol. Ito, ito, ito. Ito yung S S I D niya. Yan. Pwede nyo baguhin nyo na to. Ah, sa akin, hindi ko na to babaguhin. Pero uh, for tutorial purposes only. Ang gagawin natin dito mga idol, di na ako to babaguhin. Pero sa inyo, baguhin nyo to kung anong ilalagay nyo pangalan dyan. O, pangalan mo ilagay mo dyan. O, okay, okay lang. Tapos ito, baguhin mo na itong password. Sabay-sabay mo na to baguhin. Baguhin mo yung pangalan na ito. Tapos, ito naman yung password. Tapos, saka mo submit. Submit mo siya mga idol, no? Ang gagawin ko itong password, Marix T V. Ayan, Marix T V.
Marix T V. Ayan. Yan lang. Tapos submit. So wala na tayong ganong gagawin dito mga idol. Napakadali lang pala tong uh, model na ito, no? Nung W N uh, one thousand two hundred. Kadali lang, kunti lang ano niya dito gagawin. Wala na, hindi, hindi mo na babaguhin yung ano. Uh, hindi mo na i-disable yung D H C P server dito kasi wala naman eh. Ito kasi client to eh. Ayan. Client to, yung mga naka-connected. Ito, laptop ko, naka-connect. So, diretso ko na dito. So, wala ka na palang babaguhin dito na ano, I P address. Ayan. So, try natin mamaya to. So, submit na natin to mga idol, no? Ayan, wala na ko. Ang pangal, asan ba to? Bakit naka ano to? Ay, nireset ko kasi. So, babaguhin ko yung ano, password. Na-reset man. Marix T V. Ayan. So, mamaya log, login tayo dyan. So, submit na natin mga idol. Ayan, napakadali lang. Sag sagdali lang siya. Wala na ngayong uh, kuskus balongos. Tingnan natin, nawawala tayo ng koneksyon. Ayan, nawala. Ayan, ito yung ginawa natin. Si five G, hindi pa ito. Baguhin nyo na rin ito kung mag-login ka dito. So, balik tayo dito sa two point four. Kasi ito yung binago ko. So, try natin connect kung makakonect ba tayo. Ayan. So, baka maghanap ng password yan. Ayan. Ayan, nagbahanap din ng password dahil uh, binago na natin mga idol, no? So, ang gagawin natin, ang ginawa ko na Marix T V. Okay? Marix T V. So, ito yung kine-create ko. Ayan. Marix T V. So, next tayo. Connected pa siya mga idol, no? So, ayan, connected na tayo pero wala pa tayong internet nito mga idol, ha. Uh, gagawin natin, ikakabit ko yung ating uh, LAN cable from main I S P mga idol.
So ayan na nga mga idol, no. So ito na yung LAN cable galing to sa main I S P, yung ating service provider, no, na Converge. So lagay natin ito sa LAN one mga idol. Ito LAN one. Connect natin to. Tapos ah uh, dito sa ating cellphone mag-connect tayo ah, sa ano to, sa two point four gigahertz lang. Kasi yun ang binago natin eh, na password. Ito, ito, ito. Ayan, yan. So, malagin tayo dito. So, ang ginawa natin dito, di ba, Marix. Uh, Marix T V. Ayan. Ayan, Marix T V mga idol, no? Tapos, connect tayo.
Ayan, connected na tayo. Kita na naman yan, pangalan niya. So mag-connect tayo doon sa laptop mamaya. Yan. So tayo natin mag-YouTube mga lods. Yun, oh. Oh, ayan. Kita nyo naman yan. Oh. Hmm? Yan, oh. Si Idol, oh. Play natin si Manong, Idol Manong. Yan. So, saglit lang Idol. Ay, cut na natin. Yan. So, doon na tayo sa laptop mga idol, no? Sa laptop tayo. Alam na, papatunayan na natin na connected siya.
Mga idol, no, mag-check tayo dito. Mag-connect tayo dito sa ating ginawa, no, na create na password. So, hanapin natin yung S S I D ni Home Ultera na two point four. Ito yon to. So, connect tayo. Connect tayo dyan mga lods. So, ayan. So, pasok natin yung kini-create natin na password. Yan, Mariks T V. Yan, Mariks T V, no? Tapos next tayo. So, ayan na nga mga idol, no? Ayan, may internet tayo. Tapos speed test tayo. Speed test. Yan. So, ayan, may internet tayo mga lods. So, ayan na nga. Ayan, magkahanap ng server. Ayan, no? Connecting pa rin. So, ayan. So, yan, Santa Rosa Globe ang ating servers. Oh, ninety-four. Alright. So, yan na nga. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Uh, W N one thousand two hundred ang model nitong ating router mga idol, no? Uh, P L D T Home Ultera. Ayan, nagagamit na to. So, nagamit nyo to to True LAN mga idol, no? True LAN, hindi siya wireless, no? True LAN. Ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Uh, huwag kalimutan pag-like, share, at subscribe sa ating channel para ganahan tayo lagi mag-upload ng mga itong tutorial mga idol. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye!